Good evening mga kasari, at tapos na tayong mag-display sa maghapon. Ayan ang itsura ng ating tindahan ngayong gabi. O diba maayos na, maaliwalas na, medyo may daanan na tayo kasi nawala na yung mga box-box na nakalagay dyan sa sahig. Na-display na natin lahat, yung mga alak na lang ang hindi pa at saka soft drinks. So bukas na lang natin yung tapusin at gabi na, kailangan na rin natin magpahinga. Maraming salamat at thank you for watching sa mga nanonood sa aking mga mini vlog. Maraming salamat sa inyo guys at sana patuloy nyo akong suportahan sa aking mga susunod pa nga na mga video. At yan lang ang aking update ngayong gabi sa inyo sa aking natapos na displayhin.